DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Sinungaling! Pinatay mo na nga ang tatay ko, pinasasama mo pa? Dahil sa pagpatay mo sa kanya, naghirap kami ni Inay! Nagpaalila para lang mabuhay at makapagtapos ako ng pag-aaral! Walang hiya ka talaga! Ang dapat sa'yo ihulog sa impyerno!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ang Dapat Sa'yo ay Ihulog sa Impyerno. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Iiwan ko na itong Shield Bath Soap sa banyo para nakahanda na pagligo ko mamaya. Hiyang ako dito eh. Ay, cellphone ko. Si Agnes, tumatawag. Hello? Agnes? Oh, napatawag ka. Hindi. Hindi ako busy. Wala akong pasok ngayon eh. O ba, eh bakit ba? Ano? Wala na sa inyo si Mang Ponso? Oh my God! At yun pala ang mga nangyari.
Oo.
Eh, hindi naman pala lahat kasalanan ni Mang Fonso.
Kaya nga nagigilty ako, Wendy. Inaway ko't sinisi ng husto yung biyanan ko. Yun pala. Ang unang nagkasala sa kanya ang tatay ko.
May pagkakamali rin ako. Sa kagustuhan kong huwag ka magtanim ng sama ng loob sa tatay mo. Itinago ko sa iyo ang katotohanan.
Eh, ano sabi ni Alfie?
Eh, hindi na kami nakakapag-usap.
Nasa silid si Agnes nang dumating si Alfie. At nang malaman niyang umalis ang kanyang ama, agad niyang hinanap ito.
At wala pa rin ho siya?
Oo. Kaya nga nag-aalala ako.
Naku, eh kung tawagan mo kaya sa cellphone niya?
Naka-off yung cellphone niya eh. Eh, siguro nga ayaw niya ako makausap.
Hayaan mo anak, pagdating niya, hihingi ako ng tawad sa kanya para magkaunawaan na kayo.
Pero sana po, matagpuan na rin niya si Mang Fonso para talagang maging maayos ang lahat.
Kawawa naman si Mang Ponso. Sana dito na lang siya nagpunta eh. Hindi na kung saan.
Gusto ko nang mahanap ang itay ko, Ronald. At kapag nakita ko siya, hindi na ako papayag na umalis siya.
Eh, paano si Agnes?
Kung hindi niya magawang limutin ang nakaraan, hindi rin magiging maligayang aming kasalukuyan.
Kaya, kalabisan ng magsama pa kami.
Oh, sayang naman. Oh, yung cellphone. Teka. Oh, si Ferdy. Ang kapitbahay ko tumatawag. Sandali lang bro, ha? Hello, Ferdy. Oh, bakit pre? Oo, oh. Tatay na kaibigan ko, si Alfie. Bakit? Ano? Nabaril sa mga ponso?
Si Itay?
Oo, sa ospital dinala, pare. Pupunta kami kaagad.
Si Itay. Kawawa naman siya. Napakadami ng paghihirap.
Bro, manalangin tayo na makaligtas siya. Hindi na iba sa akin ang tatay mo eh. Kaya nalulungkot talaga ako sa nangyaring ito.
Matagal kaming nagkalayo ni Itay. Huwag naman sanang maulit yun. Gusto ko pa siyang mapaglingkuran.
Oo, naunawaan ko yun. Ang cellphone mo, may tumatawag sa'yo.
Si Agnes lang yan, hayaan mo.
Bro, sagutin mo. Dapat lang niyang malaman ng lahat. Sige na.
Hello?
Hello, Alfie? Nasaan ka na? Kahapon ka pa hindi umuwi.
Huwag mo na akong intindihin. Okay ako. Ang tatay ko, siya ang nasa panganib ngayon.
Ano? Bakit? Anong nangyari sa kanya?
Nagkataong hinahabol ng pulis yung holdupper at nagkabarilan. At siya yung tinamaan kaya inuoperahan siya ngayon.
Oh, I'm sorry, Alfie. Patawarin mo ako.
Saka na tayo mag-usap. Pero sana, isama mo sa panalangin mo na makaligtas ang tatay ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Anak, oh, anong sabi ni Alfie? Natagpuan na ba nila si Ponso?
Oo, Nay. Kaya lang, nabaril daw po yung tatay niya.
Ha?
Ayun at inooperahan na ngayon.
Oh, Diyos ko. Kawawa naman siya. Bakit nagkaganon?
Eh, yung pulis, may hinahabol na hold-upper. Nagkabarilan.
Oh,
At tinamaan si Tatay Ponso ng ligaw na bala.
Diyos ko. Anak, puntahan natin sila.
Talagang yun ang gagawin ko, Nay. Gusto kong humingi ng tawad sa kanila.
Ay, sige, sige. Sasama ko.
Alfie,
Agnes,
kasama ko si Inay. Kausap ni Ronald. Ano, kumusta ng tatay mo?
sabi ng doktor, ligtas na siya.
Salamat.
Inihintay ko na lang na magkamalay.
Ay, salamat. Kung nagkataon na hindi siya nakaligtas, hindi ko mapapatawad ang sarili ko.
Sa maniwala ka o hindi, Agnes, may kasalanan din ang tatay mo sa nangyari sa kanila ni Itay. At hindi lang ikaw ang nahihirapan dahil sa naganap na yun. Ako man. Dahil nagpakamatay si Inay. Nang makulong si Itay, hindi niya natagalan ang sumbat ng kanyang konsensya.
Kaya nga, humihingi ako ng tawad sa'yo ngayon. At hihingi rin ako ng tawad kay Tatay Fonso.
Agnes,
Alam ko ng lahat, Alfie. Pinagtapat na sa akin ni Inay. I'm sorry. Sana, handa mo pa rin akong unawain.
Itay,
Alfie, anak,
kamusta na po yung pakiramdam ninyo?
akala ko hindi na tayo magkikita. Akala ko katapusan ko na.
Tay, hindi po papayagan ng Diyos yun na mawala kayong muli sa akin.
Tama po si Alfie, Tatay Fonso.
Agnes?
Ako nga po.
Oh,
I'm sorry. Hiyang-hiya ako sa inyo. Sinaktan ko ang inyong kalooban. Hinatulan ko kayo. Samantalang, ang may malaking kasalanan ay ang tatay ko. Patawad po.
Diyos ko, kung ito na ang katapusan ng mga pagdurusa ko, maraming salamat po. Salamat po, Diyos ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano bang sasabihin mo sa akin, anak?
Tay, magpapaalam po kasi kami sa inyo ni Agnes.
Ha? Bakit? Saan kayo pupunta?
Magbabakasyon lang po kami siguro mga 2 weeks lang po.
Aba, <laughs> mainam yan. Eh sabi sa radyo, pang-alis stress daw ang mga ganong bakasyon.
Kaya nga ho, ibabakasyon ko muna ang asawa ko. Kaya lang, may iiwan po kayo dito ni Nanay Carmela.
Walang problema, anak. Aalagaan namin ni Bala itong bahay niyo. Basta mag-iingat kayo, ha?
Nasa bakasyon na mag-asawa, Wendy. 2 weeks daw sila sa Japan.
Ba, bonggang kaibigan ko. Parang second honeymoon po sila.
Ay, parang gano'n na nga. Kaya kami lang ni Balaing Ponso na iwan dito.
<laughs> Eh, mabuti nga yun, iha. Para magkaroon na kami ng apo ni Balaing Carmela.
<laughs> Natutuwa po ako. Dahil ngayon, happy na po kayong lahat.
Ay, tama ka, Wendy. Ang dapat lang talaga upang manatili ang kaligayahan, magpatawaran at mag-unawaan. At huwag nang balikan ang malungkot na nakaraan.
Saan ba kayo galing na dalawa, ha? Bakit ngayon lang kayo?
Oo nga, kanina pa labas niyo sa trabaho, di ba?
Ano po, dinala ko po sa doktor si Agnes, Inay, Itay.
Ha? Bakit? Anak, na paano ka?
<laughs> Eh kasi ho, ilang araw na ako nakakaramdam ng pagkahilo. Kanina nahilo uli ako, kaya dinala ko ni Alfie sa doktor.
Eh, mabuti po pala, nadala ko siya sa doktor.
Oo, bakit? Ano ang sabi ng doktor?
Magkaka-baby na huli kami, Itay.
Ha?
<laughs>
Aba!
Balae! Ay, kagandang balita. Magkakaapo na tayo!
Oo nga, Balae.
Kaya nga po, napag-usapan namin na hihinto na ako sa trabaho para mas maingatan ko itong dinadala ko.
Ay, tama yan, anak.
At huwag kang mag-alala. Kami ni Balaeng Carmela mag-aalaga sa inyo na magiging apo namin.
Salamat po, Tatay Alfonso.
Oo. Wala nang iyakan, ha? <laughs>
Di, napakasaya ko lang kasi han. Dahil ngayon, kumpleto na at maligaya ang ating pamilya. Bagaman dumaan sa pagsubok, pero hindi ito nawasak.
Oo nga. At may parating pa tayong munting anghel.
Lahat ng ito, patunay lamang na may pangako ang bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Ang Dapat Sa'yo ay Ihulog sa Impyerno. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Diego Bandido, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, at si Rosana Villegas bilang Agnes. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz.
Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na lamang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.